Yan. So ayun mga Q, good morning sa inyong lahat. Welcome dito sa ating YouTube channel, Super Q T V. So ayun mga Q, sa video na ito guys, meron akong isa-share sa inyo. Alam ko problema nyo rin to sa mga bahay ninyo guys. Uh, yung lalong-lalo na sa mga Q natin dyan, na yung kanilang bahay ay gawa sa kahoy. Siyempre yung mga bukbok. Okay, so ipapakita ko sa inyo guys, kasi dito sa bahay, uh, marami talagang bukbok. Ayan, so kaya yung ginawa ko dito sa kwarto na to, pinadouble walling ko na lang. Kasi sobrang dami talagang bukbok guys. So ngayon, uh, meron akong i-share sa inyo guys, na pwede nyong gawin para uh, mapalayas natin yung mga bukbok para hindi na makapinsala ng mas uh, malala pa. So ayun yung bukbok guys, ipapakita ko sa inyo. Ayan. So yan yung bukbok. So ito nga, ito guys, uh, binubukbok na rito yung mga kahoy niya, kaya ko siya nilagyan ng plywood na lang. Ayan. Pero uh, ginawan ko muna siya ng pang-spray na ito nga ituturo ko sa inyo. So ayan yung iba, meron pang hindi na ano. So kita nyo naman, sobrang bilis nila guys. Kanina lang to na ano eh, na palitadahan. Pero ayan na oh, may bukbok na kaagad. So ngayon ituturo ko sa inyo kung ano yung uh, uh, magandang gawin para mapalayas yan. Kasi dito wala na eh. Ayan oh, wala na dyan. Wala na. Yan na lang siguro may natira pa. Kasi hindi nalagyan ng plywood. Hindi ko na sprayhan dyan. So i-share ko lang sa inyo. Uh, sobrang effective po niya talaga. Pwede nyo rin gamitin kung gusto nyo. Ito guys ah. Wait lang, lagay natin camera dito. Ayan. So dito sa video na to guys, gagamit lang tayo dito ng uh, ito, yung parang mineral water na may butas. Ito yung ano natin, parang gagawin natin pang spray sa kanya. Dito natin ilalagay yung imimix natin na pamatay ng bukbok. Ayan. So syempre gagamit tayo ng ganito. Ayan. At ito talaga guys, yung uh, ano niya, yung gamit talaga na gagamitin natin. Nasa loob lang to ng bahay ninyo makikita. Ayan. Ito, yung gas. Ayan. Ano tawag dito? Kerosene. Basta yung gas, yung kulay puti. Ayan. Tapos, ito lang naman, Zonrox. Ayan. Ito kasi yung available na Zonrox dito sa bahay. So, pwede rin, pwede rin yung puti. Pwede rin, mas maganda yung puti. Pero okay na rin to guys. Ito yung una kong ginamit. Ayan. So, yung gagawin lang natin guys, so gagamit tayo nito. Maglalagay tayo ng kaunting gas. Ayan. Maglalagay tayo. Ayun. Ayan. Katamtaman lang dahil kaunti lang naman yung gagamitin natin. Depende yan kung gaano karami yung uh, paggagamitan ninyo. Tapos, maglalagay tayo ng Zonrox. Ito guys, alternative lang to na makikita nyo lang sa loob ng bahay ninyo. Ayan.
Effective po siya kasi nung ginawa ko siya dito sa part na to, sa kabila, nung nilagyan ko na ng plywood, wala na, wala nang bukbok. Tapos dun sa labas, sa may ano namin, tapos i-mix lang natin sa may pinto namin, wala na. Yun, i-mix lang natin. Ganun lang guys, depende yan ha, uh, mag-mix kayo, depende doon sa uh, rami ng uh, paglalagyan ninyo. Tapos ilalagay nyo lang dito guys. Mas maganda na meron kayong pang spray mga boss. Yan. Ayan na siya oh. Yan. Tapos yung gagawin natin, takpan natin. Pwede nyo subukan to guys kung gusto nyo lang subukan. Wala namang mawawala, 'di ba? Kaysa bumili kayo ng sobrang mahal ng pamatay bukbok dyan, subukan nyo to, baka maging effective din sa inyo. So ngayon yung gagawin natin, shake lang natin siya ganyan. Tapos spray natin siya doon sa mga binubukbok na part ng bahay natin. You know. Yun. Yan. Mas maganda kung meron kayong spray. Wala kasi wala kasi ako ngayong spray dito. Yan. So stay nyo lang siya dyan. Kumbaga i-absorb siya ng kahoy. Yung, yung tubig na yan, i-absorb siya ng kahoy. Tapos syempre, uh, yung bukbok mamamatay talaga guys. Makikita nyo talaga yung bukbok dyan na uh, minsan nasa labas na, namamatay na lang talaga. Ayan. So ganun lang. Yung ano lang naman dito natin, yung ginamit lang naman natin dito. Siyempre yung ganito, kung wala, kung may spray kayo dyan, pwede. Tapos ganito, dito nyo i-mix. Tapos ito lang naman yung Zonrox. Pwede rin yung puti. Yan. Color safe yan. Pero antibacterial pa yan. Tapos itong gas. Yan. So yun guys. Shinare ko lang sa inyo kasi grabe talaga tong ano na to. Sobrang pinsala po talaga siya. So dito nawala na kasi na-spray ko na yan eh. Yun. So mamaya may makikita ka may lulutang dyan. Yan. So yun lang mga boss, gawin nyo kung ayaw nyo gumastos ng malaki.